Tapatan sa Tanghalian. Kasama si Nep Castillo dito lamang sa Radyo Brabo.
Magandang tanghali muli, mga kabrabo. Live muli tayo dito sa DWBL 1242 kHz AM. At makakasama natin sa pagkakataong ito ang Senador ng Bayan. Yun ang mga nababasa <laughs> natin sa mga Facebook pages, no? At walang iba kundi si Congressman Bonifacio Bosita ng One Rider Party List at ngayon ay pumapalaot na, no? Patungo na daw siya sa Senado at makakasama natin siya at pag-uusapan natin itong isa sa kanyang mga adbokasiya, ang tungkol sa mga motorista kung saan marami din ang nag-react at naawa doon sa isang 78 years old na motorista na bayaning Pilipino dahil nag-OFW ito. Ngunit, batay doon sa post, eh, pitong LTO district na ang kanyang nilapitan para sa kanyang problema. Hindi siya pinansin at nabigyan ito ng solusyon ni CongSen Bosita. Sir, magandang tanghali po sa inyo, sir.
Brother Nep, magandang hapon sa iyo sa lahat ng mga sumusubaybay sa atin.
Opo.
Aha. Ano pong nangyari dito sa isang 78 years old na motorista natin?
Ayon sa kanya at base sa records na hawak niya, siya po ay dumulog sa pitong iba't ibang distrito ng LTO, iba't ibang lugar. Para po doon sa kanyang Volkswagen na model 72. Ibig sabihin po, 52 years old na yung kanyang kotse.
Oo, oo.
Yes po. At nung siya po ay medyo bata pa, at bilang OSW, law-abiding citizen, isinubmit po niya sa LTO yung kanyang ORCR para sa storage. Ibig sabihin po, ay voluntarily, sinasabi niya, nire-report niya na hindi niya gagamitin yung kotse, kaya sinurrender niya yung ORCR. At nitong siya po, ay,
Oh, pwede pala yun. Pwede pala yun, CongSen.
yes po.
Pwede pala yon gawin ng isang motorista? Let's say matatagalan siya bago gamitin ang kanyang sasakyan muli?
Yes po. Halimbawa po, Brother Nep, ikaw ay pupunta sa probinsya at inaakala mo na ilang taon kang mamamalagi doon at halimbawa maliliit pang anak mo, di naman kailangan yung sasakyan, ay dapat po ay mai-report mo sa LTO.
Oo.
Sa ganung pamamaraan, hindi po lalabas na expired yung iyong sasakyan.
Ah, storage ang tawag doon, storage.
Yes po. At nitong natapos na po itong ating kababayan na dating OFW, more than 20 years, yun nga po.
Ayun. Mm.
At binalak niyang iparehistro, unfortunately, marami siyang LTO offices pinuntahan, walang nagmalasakit sa kanya, kaya po siya ay dumulog sa ating tanggapan.
Oh, so syempre may sentimental value itong Volkswagen na ito sa kanya.
Totoo po yan. At maliban po dyan, base po sa naunang aksyon niya, at ito ay dumaan sa Private Motor Vehicle Inspection Center na accredited ng LTO, ay roadworthy po, maayos at walang problema yung kanyang sasakyan.
Mm.
Meaning sa papeles, pasado lahat at iba pang mga dokumento na kailangan para sa renewal o reactivation ang tawag doon.
Yes po, dahil more than 20 years na po, wala na sa system, wala na sa record. Pero yun po ay hindi mabigat na problema dahil kompleto po ang dokumento at walang problema ang sasakyan.
Oh, okay.
So ito yung sabihin natin na pinaghihimutok ninyo, no, dahil 7 LTO district offices na yung nilapitan pero wala man lang may nag-assist sa kanya.
Yes po, dalawa po ang nakikita kong problema dyan. Una, marami kasing inosente na kawani ng LTO.
Oh.
Inosente in the sense na marami ang kawani ng LTO hindi nakakaalam kung ano ang mga dapat nilang trabaho. Ikalawang nakikita po natin, walang dedikasyon sa public service.
Pero may binanggit kayo doon na CongSen, ha, na ano yon, parang naghihintay ng bukas na palad para lang maproseso ito or nabalitaan nilang dahil OFW may pera or anong tingin nyo dito? <laughs>
Ako, Brother Nep, wala namang kokontra sa ating mga kababayan. Yan ang isang sakit sa ating mga ahensya ng pamahalaan na sa halip na magbigay ng serbisyo, eh para bagang kinakailangan magsuhol ka para ikaw ay asikasuhin at bigyan ng kaukulang pansin.
<laughs> Mhm.
Pero ang kagandahan dito, CongSen, ay nabigyan ng solusyon dahil sa inyong pag-aasikaso ng inyong opisina.
Yes po, at napakadali naman, Brother Nep eh.
Mm.
Alam nyo po, nung dumulog sa atin, at siyempre doon tayo pumunta sa Central Office kay Executive Director Attorney Greg Pua.
Mm.
Ang dali po ng proseso dahil kompleto ang dokumento, in-encode sa system. Nung nasa system na, ni-require na magkaroon ng dumaan sa Emission Testing Center, then okay na, ilang minuto lang, rehistrado na.
Oh. Mm. Oh. Ah, hindi umabot ng oras, ha? Minuto lang.
Hindi po. Hindi po.
<laughs> Ganon kabilis.
Yes po, kaya nga sabi ko, eh hindi alam ng maraming kawani ng LTO yung tamang trabaho. At pangalawa nga po, marami ang nasanay na dapat may suhol o may bayad para mabilis na uusad ang iyong proseso ng iyong inaasikaso sa kanila.
Oo, pero may binanggit kayo doon, CongSen, na, well, sa tingin ko mahalaga ito, no? Na paggawan ng report kung bakit hindi inasikaso o ano ang dahilan kung bakit hindi inasikaso ng 7 district offices. Dapat malaman yun ng taong bayan kung bakit.
Alam mo, Brother Nep, iisang hinaing ng ating senior citizen eh.
Mm. Mhm.
Dumulog siya, walang nagpayo na ganito, ganito ang gagawin. In other words, talagang deadma.
Mm.
At siguro, malamang sa malamang, hindi nila alam yung kanilang dapat gawin.
Hmm.
At the same time, baka naghihintay ng suhol.
Okay. So, isa ito sa mga dapat na patuloy na ipaglaban ng inyong organisasyon, CongSen Bosita, sir.
Yes, brother, no, paglilinaw sa ating mga kababayan, itong ating ginagawa po ay hindi trabaho ng congressman.
Hmm.
At kung tayo na may maluklok sa Senado, eh, pagpapatuloy natin to, pero hindi ito trabaho ng senador.
<laughs> Oo.
Lamang,
Oo.
ang congressman at senador mambabatas, tama po ba?
Tama, tama.
Pero ang nalilimutan po ng marami sa atin, napakarami ng batas, hindi naman na ipapatupad ng tama, hindi na ipatupad ng maayos. Kaya yan po ang ating tinitingnan dahil ang batas walang silbi, walang kwenta. Maituturing na basura kung hindi na ipapatupad ng tama.
Ayun, oo. So, meaning to say, may mga batas tayo tungkol sa transportasyon, sa mga motorista, so re-reviewin ninyo, tapos kailangan ipatupad ng tama at kung kailangan dahil sa makabagong panahon, kailangan i-revise, eh, gagawin po ninyo yon.
Actually po, yung revision or amendment, parang hindi ako masyadong interesado dyan eh.
Hmm.
Dahil kung titingnan po, kumpleto na.
Ah, okey.
Siguro po, magsusulong na lang tayo ng mga ibang batas na talagang kinakailangan. Katulad po nito, ito pong 7 distrito ng LTO ay base sa Anti-Red Tape Act.
Sige. Mhm.
May kaso na itong mga ito eh.
Oh, okey. Kasi hindi nagsikaso.
May pananagot.
Mm.
Yes po, may pananagutan ni sa batas eh. Lamang, Brother Nep, hindi po Hindi po natin hangad na magpasakit at magpahirap sa ating kapwa Pilipino.
Mm. Oo.
Kaya po, kung mapapansin po ninyo, doon sa inilabas nating video, nagbigay na lamang tayo ng warning na kapag may senior citizen o hindi man senior citizen dumulog sa LTO, nakapareho nito at hindi nila binagyan ng aksyon, talagang 100% magsasampa po tayo ng kaso laban sa mga ganitong tiwali, tamad, at masasabing irresponsable.
Na mga empleyado ng gobyerno. Maraming salamat po, CongSen Bosita, sir.
Brother Nep, maraming salamat po sa inyo.
Ayun.
Mabuhay.
Yun po si Congressman Bonifacio Bosita ng One Rider Party List at pinaliwanag niya sa atin itong nangyari na nag-viral na post, no, kaugnay dito sa isang maituturing na bayani na OFW na pinahirapan ng mga empleyado ng LTO. Pero ang kagandahan dito ay nagkaroon ng magandang resulta dahil sa maikling minuto lamang ay na-solve na ang problema ng ating kababayang senior citizen.